Nagkasakit ako matapos namin matalo sa Palig.
Nakatapak ako ng tae nun. Nung naglalakad ako dun sa may likuran ng MST.
Guys, ano bang gusto nyong mangyari? Manalo o maging immortal?
Ibigay todo niyo yung sarili niyo sa Palig dahil ang dami niyo talaga matututunan.
Ang sarap tignan na kahit ganun pa lang kami kabata nun, kaya rin pala eh. Kayang-kayang gawin yung ganun kagaling na likha.
Na you make people feel feelings that only theater and art can make them feel.
Para lang maipamalas namin ang aming kahusayan at katatasan sa wikang Filipino.
Kasi ang mahalaga, nakapagbuo kami ng mga alaala, nakapag-iwan kami ng bakas.
Ang pinaka hindi ko talaga malilimutan ay kung paano naging tulay yung Palig para mas mapalalim pa yung pagmamahal namin sa wikang Filipino.
Ang Palig ay hindi lamang entablado para sa mga mag-aaral upang ipamalas ang kanilang gigil, gilas at giting, kundi isa rin itong boses at salamin ng mga danas ng karaniwang Pilipino sa labas ng mga pader ng Ateneo.
Noong simula ng grade 9, ginawa ko na talagang goal na manalo ng Palig. Kasi noong grade 8 at saka grade 7, sobrang, sobrang hinate ko yung pagkatalo namin. So, yun yung moment na kine-crave ko at the time. Pero ngayon, although oo nga, nanalo kami, ang tumatatak sa akin na karanasan is after yung Palig Finals, lumapit sa akin yung art teacher ko na nanood and nakita ko na halatang umiyak siya dahil sa play namin. Tsaka sinabi niya na sobrang tumatak sa kanya yung naisulat ko tsaka yung pag-aarte ng kaibigan kong si Cyril at the time. And alam kong cliche na sabihin na parang winning isn't everything. Of course, pag nakikita ko yung mga kalaban ko at the time, sinasabi ko na, oh, talo naman kayo sa Palig eh. Pero ano talaga yung experience na you make people feel feelings that only theater and art can make them feel. Yun yung tumatatak sa akin and yun yung nagmo-motivate sa akin sa pag-aarte at saka sa pagsusulat kahit ngayon. Hanggang ngayon.
Hala, tira.